Natin tong shinare niya na kung magkano yung kitaan na update ngayon na kitaan nga.
Nag-views to ng 3.2K views, tapos yung kita niya is 0.12, hindi nakabot ng $1. $1 is yung abot yan ng 100. Yan na yung $1. Nag-views to ng 18K views, tapos yung kita niya is $0.23, hindi nakabot ng $1. Tapos ang sunod naman natin ipakita is yung nanguha kami ng isda sa palayan sa amin. Nag-views to ng 5K, tapos yung kita niya is $0.38, hindi nakaabot ng $1. Diba, ang hirap mag-vlog. Tapos ang susunod naman natin ipakita is yung kumakain ako ng tihi-tihi, yung masarap sa dagat.
Saan punta, Day?
Ito po. Nag-views to ng 7.5K views, tapos yung kinita niya is 0.15. Tapos yung tihi-tihi, yung isang lapad is 120 views, tapos yung kinita niya is $0.18, hindi pa rin nakabot ng $1. Ang isusunod naman natin ipakita is yung sumasayaw ako sa palengke din sa Talibon. Sobrang hiya din yun. Ito yung kita niya. Ito, malayo din to sa amin. Nag-view siya ng 47K views. Tapos yung kinita niya is $1.38. Sobrang hiya ko niya. Ito, malayo din to sa amin. Nag-view siya ng 72K views. Tapos yung kita niya is $1.83. Sobrang hiya ko niya. Ang daming taong nanood sa personal sa video.
So, yan po yung update ngayon na kitaan nga dito kay Mamita. So, napansin nyo po dyan, di po ba maano lang, maliit lang po talaga yung income dito kay Mamita ngayon. Hindi po siya katulad nung nakaraan. Yung nakaraan, maswerte po yung mga nauna na mga nag-vlog-vlog, lalo na yung mga marami na silang mga followers kasi malaki po yung bigayan dati ni Mamita. So ngayon, yan po yung update ni Mamita ngayon na kitaan na ano, maliit nga lang po talaga siya. Lalo na po doon sa may reels. Ano lang po yung kitaan doon, kumbaga, anong tawag dito? Cents lang po yung ano bigayan doon sa reels. Pero ano lang naman po yan siya. Okay na rin po yan kaysa naman sa ano, sa wala. Kaysa naman pag halimbawa tumigil ka, hindi naman madadagdagan yung followers mo, hindi naman na madadagdagan yung views mo. Tsaka wala ka rin naman mapala. Hindi katulad dito na pag halimbawa na mag-continue ka lang, sige ka lang ng sige, hindi mo lang papansinin yung mga ayan nga yung income mo na yan. Kumbaga ano kasi yan siya, naiipon yan siya. At mapapansin mo na lang na ano, na yun, na malaki na nga siya pag hindi mo siya pinapansin na pinapansin. Kumbaga i-enjoy mo lang yung mga ginagawa mo, yun, i-enjoy mo lang, tapos huwag mo pansinin yung income na yan. So isang araw hindi mo mamamalayan na malaki na pala yan siya kasi isipin mo yung Kung ilan videos yung ina-upload mo sa isang araw. O halimbawa natin dalawa, tatlo, isa, kahit sabihin natin isa, o araw-araw, kahit sabihin natin araw-araw isa-isa, o hindi mo mamamalayan yung mayroon ka ng videos pala na yung parang nag-work ba siya, yung malaki yung views niya. So hindi mo naman masabi, tsaka di naman natin alam yung takbo ng panahon. Kaya ano lang tayo, ituloy-tuloy nyo lang. Huwag kayong mapanghinaan ng loob. So yun lang yung ano dito, yung lesson dito. Ituloy mo lang kasi wala rin naman mapapala kung itigil mo to siya.